Ang Son Doong Cave sa Vietnam ay ang pinakamalaking kuweba sa mundo. Ang malaking kuweba ay nilikha ng tubig na tumagos mula sa isang rainforest sa itaas, at ito ay iniukit sa bato. Sa kailaliman ng kuweba ay may makapal na rainforest, at lugar na may kahangahangang ecosystem at may mapanganib na sistema ng mga daanan. Una itong natuklasan tatlong dekada na ang nakalipas, nang aksidenteng madiskubre ng isang lokal na magsasaka na si Ho Con. Noong nineteen ninety, habang naghahanap siya ng masisilungan, nang maabutan siya ng bagyo sa gubat, nakita niya ang malaki at natural na kuweba, at inireport niya ito sa British Caving Research Association. Sa kasamaang palad, nakalimutan niya ang eksaktong lokasyon ng kuweba, at umabot ng halos dalawang dekada bago ito muling natuklasan ang kuweba ng Son Doong. At noong two thousand eight, muling napadpad si Ho Con sa mailap na kuweba. Sa kabutihang palad ay naalala na niya.